Ito naman mga kalapatids, no, dalawang YB naka-viewing dito sa ating viewing area. So diyan ko na sila nilalagay. Ito ay anak nung nawala natin ng training, no. So may iniwan kasi siyang isang inakay. So pinapisa, inano natin, sinuksukan natin ng NDR. So isa sa nanalo natin sa polling yun mga kalapatids. Kaya ito, ilalaro din natin tong nag-iisang anak niya. So yung isang YB naman na yun ay anak yun ng Matnog finisher natin na nasa baba. So dalawa lang muna sila dyan. At dyan sila maghapon, magdamag. So baka isang buwan natin sila dyan i-viewing. So dahil nga may naglalaro pa dito at hindi pa natin maisama dito, baka magkasakit. Ayan. So meron tayong bagong pairing dito. Ayan mga kalapatids. So dyan muna natin ilagay kasi nga ay sakto sa sikat ng araw. At ito yung mga ano natin nandito, dalawa na lang yung ating naka-BFRC Summer mga kalapatids. Yung iba nasa baba. Yung may mga tama kasi yung ibang ibon natin tinamaan ng salmonella. So ginagamot natin kasalukuyan ngayon. At okay naman na sila ngayon mga katropa. So hindi ko alam kung baka hindi muna ako maglalaro ng summer. Dahil dadalawa na nga lang sila mga kalapatids. Dahil nagkamatay nga yung dalawa. Bali apat sana yan sila. So yun. Kaya hindi muna tayo maglalaro ng summer. So hintayin na lang natin muna yung ating NDR at sa South. Doon na lang tayo maglalaro mga katropa. So, bali maaliwalas nyo dito yung loft natin dahil nga aapat lang sila dito. Ito. Yan, apat na lang sila kasama yung kanilang kanya-kanyang mga pares. Pero dalawa na lang talaga yung panlalaro natin. So sana nga ay makahabol to si Tiger sa Derby. So sa ngayon, ito lang muna yung ikakarga natin. Bali, last bukas loading, Friday loading na bukas ng last training ng NHPC. So di ko alam kung saan ang bitaw, no. Sa sunod nun eh first lap na ng Derby. So sana eh makauwi pa rin siya ng ligtas at makapag-clock tayo sa fundraise area. O yun lang mga kalapatids, sana eh suportahan nyo pa rin ang aking YouTube channel, Inso Loft TV. Ayan, paki-subscribe po at paki-like and share na rin po ng ating YouTube channel, no? At sa ating Facebook Reels, Facebook page natin. So hindi na rin tayo nakapag-update doon.
Busy na rin tayo sa trabaho. Ayan. So sana dapuan ako ng sipag para makapag-vlog, para magtuloy-tuloy ang ating YouTube. Welcome back mga kalapatids, dito pa rin sa Inso Loft TV. And for today's video nga mga kalapatids, isang magandang umaga sa ating lahat mga katropang kalapatids, no? So ngayon nga lang tayo nakapag-vlog sa ating YouTube channel mga katropa dahil nga busy nga tayo sa ating Facebook mga katropa. <laughs> So doon tayo muna nag-upload sa mga reels natin. So dahil nga sa YouTube medyo tinatamad talaga tayo mag-vlog sa YouTube ngayon mga katropa. Hindi ko alam kung bakit. So ito, update ko lang kayo mga tropang kalapatids, no. So ito bali sa anim na aking niloload sa South ngayon, no, sa NHPC. Itong dalawa na lang mga katropa ang natira. So ito, kinabukasan na umuwi at wasak pa yung dibdib mga katropang kalapatids. Ayan, oh. Yan, si Tiger. Pero nakauwi pa rin siya. So tingin ko ay sumabit to sa kable ng kuryente mga kalapatids, no. Ayan, so ginagamot natin siya. Tinahay na rin natin mga katropang kalapatids nung pagdating niya nung gabi, tinahay kaagad natin. So ayan yung ano, mayroon tayong in-spray diyan na pampatuyo ng sugat niya. So bali last training na ngayong linggo, no. So bali next week at derby na. So first lap na ng derby. So hindi ko alam kung kakayanin pa nito, kung aabot pa to sa derby mga kalapatids. So sana ay gumaling kaagad para maisali natin sa derby. So dahil naka NFU combine siya mga kalapatids ng NFU NHPC, no. So sana ay ma-entry natin siya sa derby. So papahingahin ko muna siya, hindi ko na siya i-load ng last training. So kung gagaling man siya, didiretso ko na siya ng first lap ng derby sa NHPC mga kalapatids. So ito naman yung ating isang contender ngayon sa fundraise NFU dito sa ating area fundraise kay Boss G Ventura mga kalapatids, no. So bali 4 laps ng fundraise ni Boss G. So naka third lap na at pasok naman siya sa top 20. So sana ngayong linggo ay last training, sana ay makapasok pa rin siya sa top 20. Ayan mga kalapatids. So isang solid, isang malakas na ibon natin to mga katropa. So bali ito na lang dalawa, at ito ay nakasali to sa ating Patibayan area ng ating coordinator na si Boss G Ventura. So ito yung kapares niya. Ayan mga katropa, so mayroon silang itlog. Ayan, so So ngayon nga ang umaga ay magpaparonda tayo mga kalapatids. Pero ito, baka hindi muna natin ito parondahin. Dahil nga eh baka bumuka pa yung kanyang sugat sa dibdib. Ayan. Ito naman mga kalapatids, no, dalawang YB naka-viewing dito sa ating viewing area. So diyan ko na sila nilalagay. Ito ay anak nung nawala natin ng training, no. So may iniwan kasi siyang isang inakay. So pinapisa inano natin, sinuksukan natin ng NDR. So isa sa nanalo natin sa polling yun mga kalapatids. Kaya ito, ilalaro din natin tong nag-iisang anak niya. So yung isang YB naman na yun ay anak yun ng Matnog finisher natin na nasa baba. So dalawa lang muna sila dyan. At dyan sila maghapon, magdamag. So baka isang buwan natin sila dyan i-viewing. So dahil nga may naglalaro pa dito at hindi pa natin maisama dito, baka magkasakit. Ayan. So meron tayong bagong pairing dito. Ayan mga kalapatids. So dyan muna natin ilagay kasi nga ay sakto sa sikat ng araw. At ito yung mga ano natin nandito, ay dalawa na lang yung ating naka-BFRC Summer mga kalapatids. Yung iba nasa baba. Yung may mga tama kasi yung ibang ibon natin tinamaan ng salmonella. So ginagamot natin kasalukuyan ngayon. At okay naman na sila ngayon mga katropa. So hindi ko alam kung baka hindi muna ako maglalaro ng summer. Dahil dadalawa na nga lang sila mga kalapatids. Dahil nagkamatay nga yung dalawa. Bali apat sana yan sila. So yun. Kaya hindi muna tayo maglalaro ng summer. So hintayin na lang natin muna yung ating NDR at sa South. Doon na lang tayo maglalaro mga katropa. So bali maaliwalas nyo dito yung loft natin dahil nga aapat lang sila dito. Ito. Yan, apat na lang sila kasama yung kanilang kanya-kanyang mga pares. Pero dalawa na lang talaga yung panlalaro natin. So sana nga ay makahabol to si Tiger sa Derby. So sa ngayon, ito lang muna yung ikakarga natin. Bali, last bukas loading, Friday loading na bukas ng last training ng NHPC. So di ko alam kung saan ang bitaw, no. Sa sunod nun eh first lap na ng Derby. So sana eh makauwi pa rin siya ng ligtas at makapag-clock tayo sa fundraise area. O yun lang mga kalapatids, sana eh suportahan nyo pa rin ang aking YouTube channel, Inso Loft TV. Ayan, paki-subscribe po at paki-like and share na rin po ng ating YouTube channel.